Hello guys! For today's video ay ang ikaapat na araw ng pagtatiles dito sa ating bahay. Ayan, late na tayong nakapag-vlog ngayong araw dahil bumili pa tayo ng pebbles at saka yung ibang tiles na basag, dinala ko sa store para palitan. Isang box din yon, lahat basag. At ito yung pebbles na nabili ko. 5 sako ang binili kong pebbles para dito sa pa-slope ng ating garahe. Diyan ilalagay para yung gulong ng sasakyan hindi siya madulas. Ang isang sako is 300 pesos. May kamahalan din, no? Ang isang sako is 30 kilos lang ang laman. Ayan. At eto na ang kanilang natatapos ngayong umaga. Eto na yung nailagay nila, oh. Ayan. Tsaka banda doon, nakapaglagay na sila doon. Siguro hanggang mamayang hapon, matatapos na nila to. Ayan, masasara na yan. Tapos mga soroho na lang ang gagawin. Konting-konti na lang, matatapos na. O, tapos mga pag-grout na lang dito sa mga side by side ng mga tiles. Ayan. Palagay ko kulang pa yung simento namin, no? Isang pirasong simento na lang to, tsaka kalahati. Ayan na lang. At ipapakita ko muna sa inyo ang kabuuan ng aking pinapatiles. Eto, guys. Ang haba, no? 15 meters ang haba niyan. Ayan, tapos eto pa. Ayan na yung natapos nila dito. Ayan. Buksan natin ang ilaw. Ayan. Kulang na lang talaga dito yung grout. Ayan, magga-grout pa dito. Hanggang doon, mahaba-haba to, guys. Oh, di ba? Ang napasobra ng bili natin ay mga tile adhesive. Papadamihan ko na to ng tile adhesive para maubos agad. Yan o, meron pa tayong 3, 4, 5, 6, 7, 8. So tara, mga tana pa. Let's go!
Nakapakitan mo daw.
Shout out me, ma'am. <laughs> Ayan guys, dalawa lang yung nagtatrabaho natin ngayon. Wala yung isa. Nag-sideline sa Bulaklak. <laughs> Yan, sa Sabado kasi undas na. San Fernando, Lelepi Samban,
Karapana, kay gilid.
Kailang gilid.
Bowen din.
Para mabawas yung taba niya. <laughs>
Yan na nga.
Ay, mukhang bata. Ali siguro. Oh. So ayun guys, alas 3 na. Break time na naman. Ayan na yung natatapos nila oh. Ngayong alas 3 oh. Ayan. Nakapaglagay na sila ng tiles dito. Dito na sa ating papuntang entrance door. Ayan. Konting-konti na lang, matatapos na. Tapos ang merienda for today, spaghetti, tsaka juice, tsaka tinapay oh. Ayan. <laughs>
Ang kaya, boss.
Spaghetti pababa. Ayan guys, may nagkakating grasses. Ayan oh. Ang laki ng damo dito. Ayan, luminis oh. Tapos yung mga trabador natin is naghahalo na ng simento para dito. Ayan, konting-konti na lang, matatapos na. Ayan oh. Napakakonti na lang.
Oo, alam mo, ang dami kong pasas. Hindi na.
So ayan guys, tapos na naman ang maghapon. At ito ang nagawa nila ngayong araw. Ang ikaapat na araw ng pagta-tiles dito sa ating bahay. Ayan na oh. Ayan oh. Dito sa entrance. Patapos na oh. Ilang tiles na lang. Tapos na tapos na talaga to. Ayan. Tapos magagrout na lang sila. Ang mga nagtrabaho natin ngayon is isang helper at saka isang mason. Ayan. Dalawa lang sila. Ang ganda talaga kapag naka-tiles ang garahe kaysa sa hindi naka-tiles. Ayan, ang gandang tignan, no? Malinis. O, di ba? Tingnan naman natin dito sa likod para makita nyo ang ikaapat na araw ng pagta-tiles dito sa bahay natin. Ayan, hanggang dito. Bukas, ipapatiles na natin to. Konti lang naman to. Meron pa tayong sobrang tiles. Kaya pwedeng pwede to. Pwedeng pwedeng matiles yan. Tapos ito pa oh. Tatapusin pa to. At dito na lang. Yung mga soroho. Panigurado, tapos na to bukas. Tapos yung ano na lang, yung wash out. Siguro bukas ng hapon, kayang-kaya na nilang tirahin to. Tapos na to kasi parang ibubuwas lang yan dito. Dito sa harapan, dito sa pa-slope ng ating garahe. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on next vlog. Bye-bye!